Umaga, mga kapilipi. Malakas po yung alon. Ayan, oh. Dito kami sa may Mabini. Mabini, Batangas, mga kapilipi. Nice. Ay, lakas po ng alon, mga kapilipi. Wow, nice. Wow. Good morning, mga kapilipi, oh. Malakas po talaga yung alon. Ayan. Kita nyo naman. Dito lang yan sa may Anilao, Batangas. Ayan. Nice.